Malapit na bang maganap yung Armageddon sa panahon natin ngayon? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Yan yung ating tatalakayin sa video na ito. Dahil sa mga nangyayaring kaguluhan ngayon sa bansang Israel at sa mga hindi matigil-tigil na digmaan doon, marami tuloy mga nagsasabi na malapit na tayo sa Armageddon. So ano nga ba yung Armageddon na sinasabi ng Biblia? Pag sinabi kasing Armageddon, ito yung labanan sa pagitan ng mga na kay Kristo at ng nasa Antikristo. So ito ay hindi labanan ng mga bansa, kundi ito ay labanan ng dalawang pananampalataya, yung nasa Diyos at nung na kay Satanas. Ngayon kaya siya tinawag na Armageddon, sa Hebrew, ang katumbas na salita nito ay yung Mount Megiddo. So ibig sabihin kapag sinabing Armageddon, hindi lamang ito isang event, kundi ito ay isang lugar. At sa lugar na ito, dito magaganap yung huling labanan. Ngayon ang tanong, saan mangyayari yung huling labanan? So ang sabi nga po, doon sa Megiddo. Ang Megiddo, ito po ay nasa bansang Israel. So ibig sabihin, magaganap yung huling labanan doon sa bansang Israel. Sa totoo lang, doon sa lugar na yon na tinatawag na Armageddon, marami na doon mga naganap na mga labanan, lalo na nga ng mga unang panahon, sa Old Testament pa lang. Makikita natin na doon sa lugar na yon, nagaganap yung mga maraming digmaan. At pagdating ng panahon, makikita natin dito na kung saan naglabanan yung mga tao nung panahon pa lang ng Old Testament, mangyayari ulit yan sa huling labanan. So yung labanan na yon, literal na mangyayari yon doon sa bansang Israel. So ibig sabihin niyan mga kapatid, nakahanda na yung lugar na yan sa panahon natin ngayon sa nalalapit na labanan. So yung Armageddon, mangyayari ito pagkatapos mismo ng tribulation. Ito na rin yung time kasi na matatapos na yung paghahari ng Antikristo. Ngayon mga kapatid, kasabay din yan, bababa na yung ating Panginoong Jesucristo mula doon sa langit. Yun nga yung tinatawag natin na second coming. So ibig sabihin niya mga kapatid, kapag sinabing Armageddon, doon matatapos yung pagro-rule ng Antichrist. At doon din naman magsisimula yung pagro-rule ng ating Panginoong Jesucristo. Pero bago maganap yon, syempre magkakaroon ng labanan sa pagitan ng mga sumunod sa Antikristo at doon nga sa ating Panginoong Jesucristo. So ngayon, saan natin mababasa itong Armageddon na sinasabi ng Biblia? Basahin natin itong Revelation chapter sixteen verse twelve to sixteen. At ibinuhos ng ika-anim na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang magkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silangan. At nakita ko lumabas mula sa bunganga ng dragon, sa bunganga ng halimaw, at sa bunganga ng huwad na propeta ang tatlong karumal-dumal na espiritong mukhang palaka. Ang mga ito ay mga espiritu ng mga demonyong gumagawa ng mga kababalaghan. Pinuntahan nila ang lahat ng hari sa daigdig upang tipunin para sa labanan sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Makinig kayo, ako'y darating na parang magnanakaw. Pinagpala ang nananatiling gising at nag-iingat ng kanyang damit. Hindi siya lalakad na hubad at hindi mapapahiya sa harap ng mga tao. At ang mga hari ay tinipon ng mga espiritu sa lugar na tinatawag sa wikang Hebreo na Armageddon. Ayon sa vision ni John, ang sabi dito, titipunin daw lahat ng hari. So ibig sabihin, yan po lahat ng mga political leaders, lahat ng mga presidente sa buong mundo, at iba't ibang mga hari at namumuno sa iba't ibang parte ng mundo. Ngayon mga kapatid, magsasama-sama lahat ng yan kasi nga sumunod na yan sa Antikristo. So ibig sabihin, doon sa Armageddon, nandoon yung Antikristo at yung mga sumunod sa kanya. Pero mga kapatid, syempre dahil ito nga ay labanan, nandun din yung ating Panginoong Jesucristo after ng second coming. Kasama tayong mga sumunod sa kanya, tayong mga nanampalataya sa kanya. At doon magsisimula Yung Armageddon. Ngayon mga kapatid, yung Battle of Armageddon, hindi ito magtatagal. Mabilisan lamang po ito. Alam naman natin kung sino yung mananalo dito sa labanan na ito. Sinabi na yan ng Biblia. Tayong mga naki-Kristo at syempre yung ating Panginoong Kristo. Ang patunay dyan, pagkatapos ng Battle of Armageddon, itong si Satanas ikukulong siya sa loob ng isang libong taon. At sa loob ng isang libong taon na yon, maghahari na yung ating Panginoong Kristo dito sa lupa sa loob din ng isang libong taon. So ibig sabihin niyan, magkakaroon ng kapayapaan, kaayusan at katahimikan dito sa mundong ito sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Wala nang manggugulo, wala na yung kaaway kasi nga nakulong na sila at natalo na yung Antikristo kasama yung mga sumunod sa kanya. Basahin natin yung Revelation chapter twenty verse one to three. Pagkatapos nito ay nakita ko ang isang anghel na bumababa mula sa langit. Hawak ang isang malaking kadena at ang susi ng napakalalim na hukay. Sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na walang iba kundi ang dyablo o Satanas, at ginapos ito sa loob ng sanlibong taon. Ito ay inihagis ng anghel sa napakalalim na hukay, saka isinara at tinatakan ng pinto nito upang hindi siya makapandaya pa sa mga bansa hanggat hindi natatapos ang sanlibong taon. Pagkatapos nito ay palalayain siya sa loob ng maikling panahon. So nakita natin dito sa binasa natin na pagdating ng sanlibong taon na pagrurule ng ating Panginoong Kristo, wala rin doon si Satanas at wala siyempre yung Antikristo kasi nga natalo na sila. Kaya magandang pamumuhay ang mararanasan ng mga tao dito once na bumalik na yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon, kapag nagsimula na yung pagrurule niya sa loob ng isang libong taon. Pero syempre mga kapatid, bago mangyari yon, nakita naman natin dito na merong digmaan na magaganap at marami ang mamamatay. Yung Battle of Armageddon, kasama po yan sa judgment ng ating Panginoon sa mga tao. So ibig sabihin, yung judgment na yon, para yon sa mga hindi sumunod sa ating Panginoong Kristo. Ibabagsak ng Diyos yun sa mga taong sumunod sa Antikristo at dun mismo sa Antikristo, kasama na nga si Satanas. Kaya nga siya ikukulong at itatapon dun sa malalim na hukay sa loob ng isang libong taon. Ngayon mga kapatid, ang tanong natin dito, since nakita natin na yung Battle of Armageddon magaganap ito doon sa bansang Israel, meron bang kinalaman yung mga digmaan na nangyayari ngayon sa bansang Israel sa Armageddon? Ang sagot po natin dyan mga kapatid ay meron at wala. Meron siyang kinalaman kasi yung mga digmaan ngayon na nangyayari sa bansang Israel, ito yung nagsasabi sa atin na malapit na rin mangyari yung Armageddon. Kasi mga kapatid, kapag sinabi natin Armageddon, sabi nga natin, ito na rin yung time na kung saan bababa na yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon mula sa langit. Kasi mga kapatid, once na bumaba na yung ating Panginoong Kristo mula sa langit sa pangalawang pagkakataon, doon na rin magsisimula yung labanan sa Armageddon. So yung mga digmaan ngayon na nangyayari sa buong mundo at lalo na nga yung mga digmaan sa bansang Israel, umpisa pa lamang yan at palatandaan yan na malapit na tayo sa huling labanan. Ngayon wala namang kinalaman yung Battle of Armageddon doon sa mga digmaan na nangyayari ngayon sa Israel. Kasi nga ang sabi ko sa inyo, yung digmaan ngayon na nangyayari sa bansang Israel, conflict yan ng dalawang bansa. So ibig sabihin, talagang mangyayari at mangyayari yan. Noon pa man, marami na mga ganyang conflict na nangyayari sa bansang Israel, panahon pa lang ng Old Testament.
Pero mga kapatid, yung Battle of Armageddon kasi, kakaibang labanan ito na magaganap. Kasi nga ito na yung huling labanan. So mga kapatid, yung pinagkaiba ng Battle of Armageddon sa mga digmaan nangyayari ngayon sa panahon natin ngayon, lalo na nga doon sa bansang Israel, ang Battle of Armageddon, ito po ay labanan sa pagitan ng naki-Kristo at ng nasa Antikristo. So hindi po siya normal na labanan. Ito yung pinakamatinding labanan na magaganap sa kasaysayan ng ating mundo. Ang maganda dito, dahil alam na natin yung sinasabi ng Biblia patungkol sa Battle of Armageddon, alam na rin natin kung sino yung mananalo dito. Siyempre mga kapatid, yung naki-Kristo. So makikita natin dito mga kapatid na bagamat hindi pa nagsisimula yung Battle of Armageddon, alam na natin na tagumpay na tayo dahil kay Kristo. So yan po mga kapatid yung pag-asang binibigay sa atin ng Panginoong Kristo. Actually, hindi lang sa Battle of Armageddon. Sa buhay din natin mga kapatid, marami tayong mga pinagdadaan ng mga laban sa buhay natin. At marami pa tayong mga pagdadaan ng labanan habang nasa mundo pa tayo. Pero mga kapatid, yung Armageddon, yan yung nagpapaalala sa atin na darating din tayo sa point na matatapos yung labanan dito sa ating mundo. Na yung labanan sa buhay natin at sa mundo na ito, hindi siya magtatagal. Matatapos din yan at tutuldakan yan ng Battle of Armageddon. Ngayon mga kapatid, pinapaalala rin sa atin ng ating Panginoong Diyos na bagamat hindi man tayo lumalaban ngayon sa mga digmaan, pero may mga pinagdadaanan naman tayong labanan sa ating mga buhay. Ngayon sinasabi sa atin ng ating Diyos na dahil tayo ay naki-Kristo, anumang mga labanan na yan na pinagdadaanan natin, tagumpay na tayo. So mga kapatid, ibig sabihin yan, hindi pa man natatapos yung labanan, hindi pa man ito nag-uumpisa, pero sinasabi sa'yo ng Panginoong Kristo at yung pag-asa na binibigay niya sa'yo, tagumpay ka na dahil sa Kanya. Tandaan niyo po na habang nasa mundo tayo, hindi mawawala yung mga labanan sa buhay natin. Pero, ang sinasabi ng Biblia, matatapos din po yan. At habang dumadaan tayo sa labanan, sinasabi rin ng ating Panginoong Diyos na hindi niya tayo iiwan at hindi niya tayo pababayaan. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Gusto muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.